Wow, luto na. Isang ano, sago.
Ito na siya guys, para na siyang pastillas.
Ang sarap guys.
Madali lang din kayang kunin yan, Ligaya.
Ang dali lang siguro.
Nagakon man.
Ang ganda na eh. Nangataga po tayo dati. Mm. Lima.
Awan gaya.
Meron pa ah. Dala tatlong salang siguro tayo.
Baka kala nila magkatay tayo ng baboy.
Okay.
Adobo.
Check natin guys ang ating bulalo. Wow, luto na.
Na nagmerkatag sido, ginawasan danong na.
No, naggadun. Paano ano yan? Nag-brown ba?
Oo, yung parang sa kaong din. So, ayan mga ka-dragon. Uh, pwede na natin siyang himay-himayin. Medyo malambot na siya. Tapos, pag biniyak mo, buo na yung kanyang laman. Uh, after nito, isang salang pa kami. Naga daw.
Buka mo eh. Pangalawang salang. <laughs> Buto-buto ni Auntie Ligaya ha. Kita ko man no, naramraman natin nga. Ito guys yung ano na, luto na.
Ayan, tiya,
Ah, malambot na to. Oh, di ba? Para lang siyang kalamansi. Ayun oh.
Ito guys, perfect talaga siya pang ano, minatamis dahil mura pa siya. Pag matigas na to, hindi mo na ma, ano to, makagat.
Saan yung lor na binili mo?
Pag minatamis.
Yung pang lor yan eh.
Wow. Para na siyang kon guys, mais. Na hiniwa-hiwa.
Yeah, kapatid na natin.
Sungkitin lang natin siya guys ng kutsara. Oh, ayan oh. Ay. Ayan, parang mukat ng tiligaya.
Hindi na?
Pagpaturong man.
Baso lang, ano, yung mga baso namin. Hindi na yun, baso.
Kailangan lang ng mahabang pasensya para tayo'y makatikim ng bure.
Hanggang bukas pa itong balatan natin. Mabanglis pa ate eh.
Siyempre, yung iuna niya, yung imatamis niya na eh.
Apo, mabilis na yan. Nagabilis na nga oh.
Tapos lang nagkakasagsangan sa makapagturong.
Hindi ka man ituturog ako. Napudutan din na po. Makatutulog ba ito? Makatutulog to pa ni pasyente nga nala alas onse. Alas six na ito. Oh, alas onse ito siguro makakahal.
Para siyang sago. Ito, mura pa to oh. Pwede sanang ano, yung buong bilog. Kaya lang, matagal.
Kisampay nga likaw ulit.
Dan, adawin mo na to. Pwede na.
Kisampay nga likaw likaw eh. Hmm? Kadunggo.
Magkape ka mo, supas pa.
Ito, ito. Oh, tumipat na rin yung sa gilid oh.
Ayun ang mga, ba- mga basahan.
Ha?
Ito, kanti pasing oh.
Ayan guys, magmerienda muna tayo ng sopas. Dahil malamang, madaling araw na matapos.
Ngayon, maghapon pa kami siguro bukas guys. Tansya ko lang.
Hindi, balikan pa natin yung doon.
Yummy? Yummy?
Ayun mga ka-dragon, update tayo sa ating buli. Oh, ito na siya. Ang dami pa guys. Meron pang isang kawal dyan. Para na siyang kuwan o sago.
I-set aside muna natin to guys. Tapos mag, uh, ano tayo ng condense.
Ayan guys, uh, nilagyan natin siya ng condense. Gagawin daw ano, candy. Candy buli. Wow, sarap.
Mekos, mekos natin yan. Papa.
Patuyuan yan.
Tapos lagyan ng ano, corn. Lalagyan natin to guys ng cornstarch para buo siya. Tapos natin i, ano natin siya ng kutsara para magbilog. Parang ano siya, makapuno ball. Yung style.
Yan, pasensya na guys kung maingay dahil ano, maraming batang naglalaro dyan sa covered court.
So, antayin natin siya guys maging sticky. Na?
Ayan na yun guys. Yung isang buwan kanina, ganyan na lang.
Ito na yun. Ito na lang yun.
Ayan, ito na yung ating candy. Mukhang masarap siya guys.
Medyo malalaki lang siya. Malaki tong ano oh. Yung kay J D sa ano pala. Mas malaki.
Mas malaki yun eh.
May maliit yung ganito.
Sarap. Patikim ko ito lang ito. Ramanan yun eh.
Te, raman na mo tanaw. Oh. Sige.
Ayan yung ating candy. Mukhang ano.
Ano to, gatas?
Hmm.
Sarap.
Sarap no?
Oo nga, hati kayo ng tiko. No? Sarap. Hmm? Masarap ante. Baka yan magustuhan mo na.
Kalay yema.
Diba?
Kaya ko ata yema.
Sarap.
Parang yema.
Hmm, parang yema.
Anong gagawin ko?
Ito na siya guys. Para na siyang pastillas.
Oo, nag nagkamot ka, nag-okay.
Sarap po. Ang sarap. O, di ba? Hindi mo akalaing buri yan. Bunga ng buri.
Nakapatay ka mo, ano lang ang rulay.
Manan. Ikaw na iluto mo na sa inyo.
Ah, tikman mo.
Hmm? Tikim nga. Ba yan?
Sarap. Oh, may langaw, may langaw.
Sarap.
Ayun, sa may kon na yema peng.
Jadi, tingin, tikman, tikman natin guys itong, anong tawag nga dito ay?
Pinagmamala.
Bule? Bule.
Yema buli.
Buli-buli.
Volleyball.
Yema buli.
Bole, bole.
Volleyball.
Buli-buli.
Bole, bole.
Di ba masarap?
Hala kasarap.
Hmm, sarap.
Palagi, parang yema.
Hmm.
Hala, ang sarap guys.
Nagustuhan nga nagustuhan ng Tiligaya.
Ha?
Di ba nagustuhan mo?
Oo.
Pwede natin akitin ulit yung isang puno. Ito yung nagtay mo na.
Kuya Dudoy, bagsak mo na.
Kaya dapat mag-imuray.
Ito din na pwede dito ibintay.
Ay!
Tapos ilagay mo sa tumbler o sa ano, yung puti na yung bilog.
Ay, plastic.
Hala, ang sarap niya guys.
Yung tab.
Promise. Totoo.
Tab.
Mm, mag-upo na kayo dyan, oh.
Mm, sabi niya hindi daw.
Hmm, kuha na kayo.
Sabi, kumain na kayo. Di ba sabi kay Kuya Dunoy?
Ang yema.
Na gano'n, hindi na gano'n ano?
Pero mat mat- matamis pa nga yung yema eh. Sobrang tamis pag yema.
Hmm.
Dito sakto lang.
Hmm, na.
Lagay nyo, ay, dapat yung mas me- medyo pinaliit mo pa siya. Parang yung ano, pastillas ba?
Hmm, sa atin man lang.
Tapos ilagay natin sa plastic.
Hmm.
Sarap ante?
Na.
Naku, bukas eh.
Mas gusto ko pa ito yung kaong.
Oo eh. Matigas-tigas kasi. Pero yung kaong kasi natin ni ano,
Pang halo-halo naman kasi yun, hindi naman siya pang ano.
Hmm.
Kasi yun talaga,
parang siya yung pastillas.
parang
Patikim mo kay Kuya Jube.
Natawagin ko.
Tikman mo Kuya Jube.
Bilog-bilog.
Bilog-bilog.
Naging balls na.
Sarap.
Uy,
Magic.
ang sarap.
Sarap nga.
Kung nandito si Balong, di nakaabot si Balong.
Dito kanina.
Ang sarap ng texture niya.
Hmm, hindi siya sobrang tamis.
Invento lang yan?
Condense lang yan.
Opo.
Invento ni Madonna.
Invento ni Ma- Chef Madonna.
Invento ni Madonna. Basta si Madonna.
Hindi pa yung pangbenta pang ang candy.
Pwede ibenta yan.
Mga bata.
Sarap mo. Patikim mo sa mga bata.
kaya ko lang yung kanya makabuo.
Mm-hmm.
Yung, yung pag ano lang.
Sarap.
Ayan guys, patikman natin sa mga bata kung ano ang magiging reaction nila.
Wala si Balong dyan?
Kakunti yan.
Wala si tayo?
Nes! Tikman nyo!
First, first ten.
Dali! Ah, kambal!
First ten!
Ah, tikman nyo to!
Ginawa niyo ta?
Ano, hulaan niyo muna kung ano to.
Oh, lahat kayo, tikman nyo, dali!
Ate, ate, dali!
Masarap yan!
Hula, hulaan niyo muna kung ano to.
Tawag dyan?
Hulaan niyo kung ano yan, kung sino makahula, may dalawa. Ano yan? Ay, itong fruit, itong fruit, ano?
Yung kira, dila, dila!
Dila, dila!
Ah, ito prutas, ito, ito. Hindi, hindi niya pa ito natitikman.
Oo nga, yung kanina yung... Ano yan? Sa ano?
Itong prutas na to, ito pa wala na kasi ito sa generation nila.
Harina! Harina!
Ano daw?
Durian!
Ah, kuha na na eh.
Ah, hati-hati yung iba para matikman nyo lahat.
Ah, hati-hati, hati-hati. Ay, lahat.
Ano tayo?
Ate, sabihin niyo kung anong lasa, ha?
Ikanan ko na si Abe.
Gatas ko. Ay! Ay! Ay!
Ah, wala na.
Ay! Sakit! Aray! Aray!
Bear Brand!
Ano lasa? Ano lasa?
Yung, yung bilog-bilog nga, ano yon?
Yung bilog-bilog, yung bilog-bilog. Ano yung bilog-bilog? Ano?
Hindi.
Yung bilog-bilog nga.
Cheese! Sahog! Salo! Halo!
Mm, sahog daw salo-halo.
Gatas! Sago!
Hindi, hindi sago.
Pearl!
Bu
Gatas!
Pearl daw, pearl.
bunga ng buli yan. Bunga ng buli.
Ha?
Buri.
Uli, yung parang buko.
Bunga ng buri. Yan. Bunga ng buri yan, yung bilog-bilog na kwan.
Nakik nakikita niyo yung puno na buri doon? Yung
Oh,
Ayun ang bunga niya,
mataas, pero
yung bunga
oh. Ayun, oh, ganun, oh.
namatay na. Ay, ganyan bunga niya. Ayun o.
Yun.
Yun.
Yung niluto namin.
Sa kawali.
Panoodin niyo sa YouTube channel namin.
Yung, nakita niyo yung bunga na yun, ah.
Makita niyo doon.
Yun yun.
Masarap?
Masarap?
O, tingnan niyo, hindi niyo alam yung kwan. Bear Brand Alaska. Yung bunga ng bure, hindi nila alam guys. O, so ayan guys, baka sa susunod na henerasyon, hindi na nila, hindi na nila ayan, hindi na nila alam yan kung ano. So mabuti at natikman din nila kahit papaano. Thank you so much guys sa panonood sa aming YouTube channel. Sana ay kahit papaano meron kayong napulot na konting kaalaman. Thank you so much po.
Bye po. Thank you po. Dito na ako magdaot.
Po, bye po.
Ano na, kadungdung ko na.
Uwi na kami.